Okay, dagdag ko lang doon sa pagtatalik. Hindi ibig sabihin na maliligo ka lang pag may lumabas. Actually, pero natalakay ko na sa inyo. Pag, halimbawa, naipasok mo na. Pero isa lang.
May tanong ako, Ustad.
Naipasok mo na pero isa lang dahil pwedeng may gera pala, may gera.
May sunog.
May sunog. Tapos, bagong kasal o excited ka pagpasok niya, sunog! O, binunot mo. So, dito, walang lumabas sa'yo. Pero naipasok mo na ba? Obligado na sa'yo maligo. Kahit walang lumabas. Is kabilang yan sa naobligahan na maligo kapag na naipasok na ba?
Nakapasok na.
Na, Ustad, kung yung uh, kinain ng asawa yung uh, hari natin na walang lumabas.
May mga pagkain-kain na po yun. <laughs> Okay. Kinain. <laughs> Oo.